Wait. Paminaw sa, paminaw sa. Istorya sa taha. Di ba daghan kitag mga ningon ng mga anomalya sa Congress? Sao man ning atong asa man to mo reklamo ani, no? Kining pag ginaingon nga pagwaldas sa mga kwarta, kwarta gikan sa tax sa mga taxpayers, no? Ginatawag nato nga taxpayers money. Nagiwaldas sa mga congressman, mga way puangod. <laughs> Ah, sorry. Ah, wa pa man punta kanang po na mga chismis na pud kunuhay na nga kanang mga giwaldas, no? Tama sa mga paggamit sa mga akap, sa mga kuan diha, mga mga serbisyo publiko kunuhay nga ginabuhat sa atong mga congressman. So happy ta? Ah, di, di man ta ma-happy kay ato pa kung pila ka tuig kunuhay ng atong mga congressman diha karon pa na expose, no? Excited, no? Ana siguro na term, no? Kaya di man ta ma-happy nga ginabuhat na nila. So excited ta nga ma-expose na ang mga inana, no? So hopefully <clears throat> kini ang sugod, no? Uh, mao ni antong ginaingon nga kung kung gahaman kay ta, no, gusto gyud ta og kanang matuman ang atong mga plano ba. Kanang gamhanan kayo. Gahaman nya ang feeling nato gamhanan na kay ta na gusto natong mabuhat na ginuuna nato nga mabuhat nato tanan. Diri ang sipyat eh. Diri ang sipyat nga gibuhat sa sa grupo ni Speaker Martin, no? Sipyat nga nganong nagka-blanko-blanko. No, kanang gusto dulaon bitaw ang kanang mga inana dokumento. Kabalo man sila oy. Kabalo man na sila, no, nga nagtuog sila ba nga ila na tanan, no? Sila na tanan, tutong tanan nga naa didto sa ginaatubang nila karon sa pagplano anang mga butanga, nagtuo sila nga kauban ra nila tanan. May gani kay naaning mga kampon, no? Kay bisan pag giunsag expose na ni Mayor Duterte, ni P R R D nga naay mga blanko, kung diha ra ta kutob, igo ra ta buang ano, unsaon naman to, sige lang tag-ingon nga naagyo anomalya.
Pero kuni, excited ta nga naaning mga kampon nga dili lang di istorya pod ng ilang gina kuan nga ah mag-file mi og kaso batok kang Speaker Martin tungod anang ah BICAM report na naay blanco. So happy ta nga gidayon, no? Dili ta na happy nga gidayon nila ang ilang giplano nga pag-file og mga kaso diha, no? Batok kang Speaker Martin. Happy ta. Ah, magseryoso ta gamay kay basig makaingon kuan grabe kato katawa ra man ning tawhana ni nga. Seryoso man na, no? <laughs> Mapagal pag-ingon nga magseryoso. Hinaot na ko ano, kanang fair ba? Fair. Kanang pantay-pantay ang laban ba? Sige, guys, uh, kung sa side punta ni Speaker Martin, dapat na to itong ilang ginabuhat na sige, may M P si Sara. Bisag kita mismo, kabalo gyud ta nga di gyud siya dapat, no? Wala gyud siya dapat ano. Di siya karapat dapat na ma-impeach. Pero sige. Inyo lang gusto di dito na to patunayan na, no, kung magsugod. Ma-trial na dito sa Senado. Moabot man gyud na, ma-trial man gyud na, madugay o madali. I-trial man gyud na dito. No? So okay. So dapat kini pud unta kining ginabuhat sa mga kampon karon ng kasamaan na ginaingon <laughs> ginaingon ni, ni speaker nga kampon ng kasamaan na dapat ila po ning dawaton, di ba? Dawaton po na nila. Tundo nila si V P Sara ba nga pag ingon nga pag may impeach ka parang mas masakit pa yung ano. Dapat inato ang imong pagdawat pod speaker, no. Kaya ang imong ginaingon ng mga kampon, ilang man yung gitinuod nga filean ka og kaso, ang nagtuo ganita nga dito ra na sa, sa R T C, ah, sa sa court lang, no? Sa regular court lang. Regular court, tama ba tong term? Ah, nya, nag-file pa gani sila sa ombudsman. Okay kayo. Good job, good job, good job, good job, good job. Good, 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 good. Mga kampon. Hmm, diri ko nibilib sa mga kampon. Kining mga kampon, diri ako nakakita aning pwersa ng kadiliman, kampon ng kasamaan, na sa atong tanaw, maayo man ang gibuhat. <laughs> Kining mga kampon, kini siya nga kampon. Murag sa atong tanaw, tama ang gibuhat. Kay para makita gyud nato unsay tinuod ng mga blanko, unsay nahitabo nganong na butangan og figure ang blanko Sa BICAM report, mo na atong gusto mo. Thank you kayo. Thank you kayo sa mga kampon. <laughs> Paminaw na to para okay kayo. Okay ang dula ba.
Congressman, pwede po natin mabanggit kung ano-ano po yung mga kaso po na sinampa po natin?
Ah, yung una, siyempre, yung falsification ng legislative document. Dito naman sa Ombudsman, yung violation ng Section three E kung saan ay sinasabi na kung merong kang ginawa na uh, dihado yung gobyerno, no, at nawalan yung gobyerno, ay po pwede kang kasuhan.
Ano ba yung ginawa nilang nagpadehado sa gobyerno?
Oh, ano yung ugat nito, sir?
Eh, yung pagsingit ng, uh, imagine, two hundred forty-one billion pesos. Ang laking halaga yan. Hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan na kinurek ng technical working group. Mahirap po, ang laki ng amount na involved.
Ito ba yung mga blanks? Yung two hundred forty-one?
Opo, opo, yan ho, yan yun.
Binilang niyo po yun, parang kinompute niyo lahat.
Marami yung blanco na yon. Ngayon, nung tinignan namin ano yung mga nilagay nila doon sa blanco, tinotal namin, umabot sa two hundred forty-one billion.
Mm-hmm.
Sir, bakit po twelve yung counts ng uh, falsification of uh, legislative documents?
Palagay ko, mas magandang sagutin ni Attorney Topacio yan kasi siya naman yung lead counsel.
Mm-mm.
Uh, well, kaya po twelve counts yan ay twelve times po nilang pinunuan yung mga blanks. Yun po ang inapprove ng BICAM ay zero, nakalagay zero. Dapat po yun pagdating sa Pangulo, zero din. Hindi pwedeng palitan yun unless may typographical error, maling spelling, maling formatting, or misspelling. Yun lang po ang kailangan o wrong grammar. Hindi po pwedeng ilagay yung zero, gawin mong ninety billion or eighty billion o kahit ten thousand pesos po. Hindi nyo pwedeng gawin yun kahit piso nga eh. Basta zero. So twelve times po naming nabilang na meron pong ganong insertion.
twelve blanks.
Yung singit, oo. Ibig, ibig po sabihin, si Speaker Romualdez ay mahilig sa singit.
Sir, sir, sino po pala yung ano, uh, respondents dito?
Sir,
Sino
Ah,
sino pinasasagot?
exactly po?
ah, ito po, si, uh, siyempre si Speaker uh, Romualdez, because siya po ang uh, head ng House of Representatives. Mm. Manuel Jose Dalipe, kasi, kasi siya po yung nandun sa A P R O. Etong si, oo, majority leader, siya yung majority whip.
Majority leader.
Siya yung nag-marshal ng mga boto para dito. Si uh, Congresswoman Quimbo, at at least inamin niya na merong, uh, merong uh, uh, insertion.
Rizal.
Sa saka si dating uh, Appropriations Committee Chairman uh, uh, Zaldy Co.
At saka may mga kasama po po dyan na hindi pa namin na-identify na palagay namin ay kasama sa technical working group acting under the instructions of the named respondents.
Yung mga staff, isasama
So, staff to, sir? Sa- Staff?
Opo, opo, syempre, opo.
niyo sa reklamo? Kahit inutusan lang sila, if, if ever?
Eh kasi po, ginawa din nila eh. So, they have to justify kung kanilang in-insert under the directions na ito ay lawful na instructions. Kasi kung unlawful yung instructions, eh liable din po sila.
Complainant din kayo, sir, dito?
Opo, complainant din po ako.
Bakit po kayo sumali as complainant?
Eh, alam niyo po, ako ay, uh, I'm uh, doing this in representation of the Citizens Crime Watch. Ito po yung aming presidente, ako ang national chairman.
Okay.
Na, uh, the Citizens Crime Watch has been in existence since nineteen ninety-two. At talagang pakialamero po kami. Basta may nakikita kaming uh, uh, palagay namin ay may graft and corruption, ay pinafile po namin. Kami po ang nag-file nung sa Dengvaxia kay uh, uh, now Congressman then Secretary Garin na ngayon ay nililitis na sa Sandiganbayan. Kami po ang nag-file doon kay uh, Commissioner Guanzon ng graft na ngayon po ay nililitis na sa R T C Bulacan. At marami pa po kaming ibang na-file po rito, yung sa S A P forty-four against uh, uh, former President uh, Aquino. Ay, kami rin po yung nag-file. So, hindi po ito politiko, hindi po ito politika. Ito at talaga ay uh, aming advocacy sa Citizens Crime Watch. Non-partisan po kami.
Why include uh, Quimbo, sir?
Okay, sir, bakit,
Bakit sinama si Quimbo? Siya nag-admit nun eh, di ba?
Opo, eh alam na pala niyang may insertions, eh dapat uh, kumilo siya para hindi ito ang i-transmit sa as an enrolled bill.
No.
Ha, dapat ikin, ano, ibinalik yan sa BICAM kung lalagyan ng insertions.
Attorney, bakit graft lang? two hundred forty-one billion pesos ang pinag-uusapan na.
Graft po at saka falsification. Kasi uh, yun po ang aming evaluation uh, na ito po ang krimen na nagawa.
May administrative case din ba na kasama dun sa complaint niyo?
Uh, implied naman po yun pagka-ombudsman na uh, we are invoking both the criminal and administrative jurisdictions of the Office of the Ombudsman. Malawak po ang uh, kapangyarihan ng Ombudsman pagdating po sa graft and corruption.
So, ano yung prayer niyo, sir?
Ano bang parusa niyan, sir?
O, ano yung prayer niyo na mangyari, sir?
Well, sa anti, ito pong falsification ay up to six years imprisonment. Yun pong sa graft, ay depende po sa mapapatunayang value ng perwisyo sa uh, pamahalaan. Sa administrative po, pwedeng suspension, pwedeng dismissal from the service, pwede ring uh, kung uh, convicted, perpetual absolute disqualification.
Perpetual.
Kong Alvarez, baka may magsabing politika lang ito. Anong magiging sagot mo kapag gano'n?
Well, uh, karamihan pag wala nang masabing iba, sasabihin talaga politika lang ito. Eh, lahat naman na nangyayari, politika talaga, di ba? Parte ng politika yan. So sa akin naman, ang kawawa dito, yung mga empleyado na napag-utusan.
Well, siguro pwede naman nilang depensa, magsabi lang sila ng totoo kung ano talaga yung nangyari.
Sir, kasi yung iba tinatanong yung timing nung pag-file nyo. Kasi kaka-impeach nga lang kay V P Sara Duterte. So, kaya ganun yung mga implications nila.
Alam nyo, yung sinasabi nilang timing, eh wala namang timing yung criminal case eh. Kung gumawa ka ng krimen, yun ang timing. Gumawa ka ng krimen, alangan namang i-file mo yan sa susunod na taon. I-file mo yan sa uh, nakaraang taon. Hindi pwede. Ginawa nila yan recently, kaya kinakailangan aksyonan kaagad natin.
Hinumduman po nako tong giingon ni Martin atong yung speech gani na no one is above the law. So kini, kini lang ginabuhat po. Kay pamati naman kani si Speaker Martin nga above the law na siya. <laughs> Murag siya na ang balaod gani. Hmm. Di man kag sila na magbutbuot ito silang mga balaod diha sa ilan ang gusto ang matuman. Di murag sila na ang balaod. So ang balaod karon, no one is above the law. Kung ikaw pud ang law, so mo gyud ni dapat sa imuha, di ba? Karapat dapat po ni sa imuha. O butang tag no one is above the law, murag igo man pud ka ato speaker. No? Igo pud gyud ka ato imong ginaingon gyud sa imong speech nga no one is above the law. Kaya di pud ko mosugot nga ikaw na po'y balaod oy. Oh. Gusto lang siguro jud ka mga above the law ba. <laughs> Naglibog na ko ani speaker eh. Unsa pag tinuod ani atong ikon sa imuha? No? So kung unsa tong ang pinakaulaw ani speaker, kabalo ka kanang astig-astig na kay ka na. Dili kini mo na ginapakita kunuhay nga ikaw ah, murag kuan naman siya no. Nang halata na mapug kaayo no. Bisag dili nimo eh, amino na nga murag feeling na jud kaayo ta. Ang pinakaulaw gyud ani speaker. Amit sa ganang gamay ko ana gyud. Pero kining sa kabalo man gyud ta ani nga kining kaning mga kaso-kaso dugay gyud no. Pero moabot yun na ang panahon nga mapatunayan karon, kung mapatunayan karon nga gabinuang de ka na imong mga trabaho diya sa Congress as a speaker, ulaw kayo no. Ano yung pinakaulaw? Dapat kung moingon ka nga kuan ka kanang for the people ka, ginabuhat nimo in, kampon ka ng kabutihan, ba't ka ng kabutihan po jud imong ginabuhat, no?
Pero pamati man gud nato ani. Ako pero personally nagtuo jud ko ba nga kanang kung unsa tong ginaistorya ba. Parehara mong B B M. <laughs> Suko. Mura mo kay suko do, boss. Kung unsa ginaistorya, wala lang gani. Istorya lang. Wala sa buhat. Kung kampon ka ng kabutihan, dapat gumawa ka rin ng kabutihan din naman. Ito yung patunay na hindi hindi pala talaga ano, purong mabuti yung ginagawa mo. Wala ka rin karapatan na sabihin na kampon ka ng ka, <laughs> kampon ka ng kabutihan, no? Panig ka sa kabutihan, no? Ana man ang term dapat. Panig sa kabutihan. Kung tong nasa kasamaan, kampon ang tawag ato. Kay kampon man sila dapat. <laughs> Pero ulaw kayo, no? May man nang kanang ulaw na, sayang pa jud. Nya matiming nga nigpaspas kining kasuhan eh. Kay highlighted pa jud eh. Kay first time po ni history eh. First time in history. First time nga si V P gi-impeach. First time po mi nga speaker nga naay gikasuhan tungod anang inyong uh, BICAM report. So balik basig i matagal og kanang dugay-dugay kuan ni attention ba? Pas pas mahuman. <laughs> Sayang no. Sayang kay nyo. Uh, pamati nako. Dako-dako pag bilang sweldo anang mga speaker ka. Congressman ka, speaker ka, dako-dako ang sweldo oy. Sayang no. Sayang og ma tanggal ba? Naman tong kita nga mga security guard ka matanggal kasi mga kas imong kuan murag ah mangita lang kog lain. Gamay man tong sweldo. Pero kana imong half million imong sweldo. <laughs> Sayang nga oy. No? Sayang jud kayo. Pero dili man gyud siya sayangan. Dili man na siya sayangan kay dato man na siya, daghan man na siya kwarta gyud si Speaker Martin, pero ang kaulawon gyud ba? Ulaw gyud. Tag ka ng gamay ra kay tag ka ng is kanang ikaw gin, ta, time na gyud ta nimo Speaker Martin ba nga kanang too good to be true ba no? Ang gusto ko pasabot ma kung unsa unta to imong ginaistorya. Kamo ni B B M kung unsa unta to imong gipang-istorya og inyo gyud gining bukal sa, sa galing sa puso ba. Pareha ni P R R D ma kung unsay giistorya buhaton. Kapapulot kung maayo ang kampon mo sa kabutihan jud, kung maayo gyud yung ginabuhat pod, happy unta kay Pilipino no. Dili unta mag-inani unta. <laughs> Maghilom-hilom lang unta mi. No? Pero halatado man gud ba? Halatado.
Eh, ana na lang siguro. So, thank you sa mga kampo ng kabuti, kasamaan. <laughs> Kampon ng kasamaan. Sa mga kampon, no? Sa mga kampon nga first time in history na na nahitabo pod ani. So, palakpakan. Good, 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 good job, good job, good job. Speaker, sorry kayo, sorry jud kayo kay ang mga kampon maninood, maninood sila. Mga si si Pantaleon Alvarez eh. Mao gini siya. Mao gini siyang nagkampon, nag hari-hari sa mga kampon ba. Ito lang.